Tumayo ka nga. Yan. Lakad-lakad ka.
Yan lang.
Lakad-lakad ka. Talagang hindi tuwid, no?
Hindi, hindi ko kaya.
Hindi kaya, no?
Pag pinilit kong iunat, yun na.
Masak masakit na.
Sakit.
Uh, yun dyan sa likod. Parte dyan sa likod.
Ito, ito eh.
Yan. Ah, ito. Ito mismo?
Hmm.
Oh. Hindi, no?
You know, ito. Kanina, tinuunan nga ng inay ito. Parte dito.
Oh, oh, oh.
Sige. Yun oh, sakit. Sige. Ah.
Oh.
Ito, pag tinutuunan, oh, sakit.
Mm.
Para siya may pasa sa loob.
Mm.
Pagtuon ng inay, kasi sabi nga niya, ganyan din ang, yung sa tatay ko daw, ganun.
<clears throat> Mm.
Tinuunan niya. Eh, saktong pagtuon niya, yun na nga, natumbok.
Yan, no?
Sakit. Kako ipit. Ipit nga siguro nga ano nito.
Ano, kanina, kanina lang yan?
Kanina lang. Dahil
Mm, baka mabigat yung nabuhat mo. Hindi naman.
may, may mabigat din, generator eh.
Oo, generator eh.
Portable generator siya. Ini, ini, ang pagka kasi, pagkakabuhat ko kanina, palibasa, nilagay ko sa kahon.
Mm.
Dinalawang kamay ko.
Mm.
Tinanong ko. Eh dati ang ginagawa ko, isang kamay. Tapos kakapit ako sa pader.
Mm.
Eh kanina, na, ewan ko nga ba, ba't naisipan kong gayon?
Buhatin.
Di yun.
Nabigla.
Hmm. Yan.
Hindi mo na ano agad, no? Pag naka, pero hindi ka makayuko niyan.
Pag yuyuko, nakakayuko naman.
Nakayuko naman.
Kaya pag yung uunat akong ganyan, yun.
Oh, yun, yun lang naman, no?
Sakit siya, yun o.
Hindi ka na makaunat.
Oo.
Hmm. Kasi nga, masakit, no?
Sakit.
Hmm. Sige.
Pag yuko, kaya.
Kayang-kaya pag iko.
Pero pag yung uunat, yan, yan, yan.
Unat ka na, mag, mag-straight body na, hindi na.
Mm.
Masakit na.
Masakit na siya.
Hmm. Sige. Mukha natin din eh.
Ay, kako, lalo na bukas, kako. Lalo nang masakit ito kung hindi ko ipapa. Yan o, may ano eh, may ramdam ko yung ano.
Ah, subukan mo tumihaya muna. <clears throat>
Ah! <laughs>
Masakit?
Hmm.
Pag tumihaya ka?
Kaya yung unang higa ko, ramdam ko na hmm.
Oo. Ramdam mo yung sakit. Hmm, hindi ano. Hindi naman siya sa kwan, sa gitna. Dito sa may tailbone. Hindi naman.
Basta sa ganito.
Ganito lang.
Oo.
Uh,
Pag tinuunan, abot hanggang dito.
ang sakit.
Hmm.
Uh, Saan banda dito, no? Dito ba? Dito, dito.
Dito, dito sa kaliwa.
Yan. Hmm. Sige, tumagilid ka.
Tapos kanina, sinusubukan kong palagutokin ng patagilid.
Hmm. Hindi.
Tagilid.
Hindi mapalagatok.
Hindi. Hindi, hindi, hindi kaya. Yan o, ramdam ko. Pag ganito, pag nababa ito, ramdam ko siya.
Hmm. Kabila.
Meron pa, meron pa siya.
Meron pa ako. Sa kabila muna. Ano natin. Balik ka ulit. Yan, ulit. Ulit. Harap mo doon.
Ah, sa kabila.
Ang kabila ulit.
Ah. Ah.
Dapa muna.
Bawasan na siya.
Bawasan mo. Sabihin mo. Sabihin meron, meron pa rin ano.
Meron pa, pero hindi na katulad kanina na ano.
Hindi katulad na kanina na grabe.
Oo.
Hmm. Sige. Hawak lang wala sa tagiliran.
Yan. Ang matagal-tagal na hindi naka ano.
Lakas ng lagutok na. Lagutok na ano yun.
Sa kabila.
Lumagotok din, kaya lang hindi ganun kalakas.
Lo, hindi siya gano'n sa kalakas na.
Oo. Parang ano ka ng buto ng lumag.
<laughs> Hmm.
Gusto kong mar- maramdaman yung ganung lagutok na, yung parang ngalay nga kasi.
Hmm.
Parang kami pag ngalay, pag napalagutok na natin ganun, okay na.
Tagilid gawin. Dito, tagilid. Ito may lang sa tagiliran. <clears throat> Sabi kong lagay sa tiyan, lagay sa tiyan. Yan, relax.
Mas lang. Kamay sa tiyan. Isa pa ha. Isa pa. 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 Kamay sa tiyan. Ang pakiramdam.
Parang akong ano ah, parang nahila yung, yung spinal ko.
Hanggang saan? Ayan.
Iyo sa likod.
Yung sa puwit mo, may inabot ba doon? Dito banda?
Hmm, hindi, hindi masyado.
Hindi masyado. Hmm. Sige. Ayan. Ayos na.
May gaganto ako yan eh.
Oh.
May ano dito.
Nagparang kuno.
Hmm. Hindi na ano. Kanina kasi parang ang sakit, parang paga.
Hmm.
Paga ang pakiramdam ko talaga.
Hmm.
Yung, nabawasan. Hindi siya, hindi naman totally nawala, pero wala nang nawala.
Hmm. Hmm.
Parang bawas.
Hmm.
Hmm.
Yeah.
Kanina pag gumanon ko, gaya, ang gagayan lang.
Hmm.
Oh.
Oh, nakaka-straight na. <laughs> Ah,
Parang nilagot ko kanina malakas yung ano.
yung kanina.